Dapat maging maingat ang itinatag na Independent Commission on Infrastructure sa paghawak ng imbestigasyon laban sa mga sangkot sa malawakang korupsyon sa bansa. Ayon ito kay Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, lalo't galit at dismayado na ang maraming Pinoy sa nangyayaring katiwalian sa pamahalaan. Yan ang umaarangkadang balita ni PRTV News Senior Correspondent Willie Delgado Jr.
Mayorya ng mga Pilipino ang hindi na nagugustuhan ang nangyayaring korupsyon sa pamahalaan. Sa latest Tugon ng Masa survey ng Octa Research, 60% ng adult Filipino ang galit na, 30% ang nababahala, habang ang natitirang tinanong na Pilipino ay nagdadalamhati sa pangyayari. Para kay Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, kung pagsasamahin ang porsyentong ito, iisa lamang ang ibig sabihin.
Which is why mataas po talaga yung expectation ng mga kababayan natin, not just on Congress and the Senate on our investigations, but well, syempre, 60 plus 30 is 90% ill feelings towards how government has been doing its job, particularly on flood control infrastructure and how we actually implemented it. Which is why mataas po talaga yung expectation ng mga kababayan natin, not just on Congress and the Senate on our investigations, but more importantly on the Independent Commission for Infrastructure to be able, and of course, the other law enforcement agencies that we have like the Ombudsman, na talaga ho may mapanagot po ng mga personalidad na napangalanan dito po sa entire flood control controversy. So, I think, yung po 90% ill feelings, dapat tugunan po ng tama at maayos ng gobyerno po ito.
Sabi ni Ridon, dapat maging maingat ang ICI sa kanilang trabaho dahil nakatitig sa isyong ito ang taong bayan.
One of the steps, and we have been stating this previously already, is for the ICI to make a determination on which parts of the proceeding can actually be made public, which part of the proceedings will remain in executive session. But obviously, under any circumstance, hindi po talaga pwede na full private executive session proceedings lang po ang ginagawa po ng ICI.
Kung pagbabasehan daw kasi ang mga sistema sa korte, bukas naman sa publiko ang litigasyon maging sa mga mamamahayag. Wala siyang nakikitang pagkakaiba kung bubuksan ang investigasyon ng ICI sa madla. Naniniwala din si Ridon na dapat matibay ang kaso laban sa mga inaakusahan kaya hindi dapat madaliin ang investigasyon. Ako si Willie Delgado Jr. ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.
Ito kasi is ano eh, we'll be giving it sa technical.